In connection with that, sir, no, nakita rin natin na hindi nakapasok sa Magic 12 yung mga sikat na kandidato that we are expecting na nandun sa mga surveys. Katulad na lang ni Ben Tulfo, ni Bong Revilla, ni Abby Binay, and of course si Willie Revillame din na pumapasok din naman sa mga surveys, no? So sa tingin nyo, ano sir yung naging dahilan ng pagkatalo ho nila?
Tingin ko ano rin eh, nag-iisip rin naman yung mga botante pagdating sa may magagawa ba yung mga tumatakbong ito despite the name recall. Alam naman natin na malaking factor, hindi natin maitatanggihan, malaking factor sa pagkapanalo ng isang kandidato ay yung kanilang name recall, kung sila ay naaalala ng mga tao, kung popular ba ang kanilang brand. Pero hindi naman sa lahat ng pagkakataon ay winning formula yung popularity. Kasi titingnan rin nila sa dinami-dami ng mga taong tumatakbo na popular. Kasi hindi lang naman lagpas 12 ang mga taong may mga popular na pangalan, sino-sino sa mga yan ang dapat piliin. So siguro halimbawa sa kaso ng dalawang Tulfo na tumatakbo na bagamat sa mga unang surveys ay pasok sa Magic 12, si Ben tsaka si Erwin, ang tansya ko siguro baka nag-isip yung mga tao na si Erwin kasi ay nakapagsilbi na sa DSWD, si Erwin din nakapagsilbi na sa lower house of Congress, samantalang si Ben ay talagang zero. Essentially yung karanasan niya pagdating sa public service. So sa halip na bumoto ng dalawang Tulfo ay isang boto na lamang yung binigay. Maliban pa doon sa parte siya noong administration ticket na for sure nakatulong rin ng malaki pagdating sa kinakailangan makinarya. Same thing with Willie Revillame na oo, magandang apelyido, kahit papaano ay pumapasok siya doon sa mga surveys. Pero sa dulo ng lahat, tingin ko na naig yung tumatak sa isip ng mga botante, yung palagi ang sinasabi ni Willie na wala siyang nakahandang plataforma, wala siyang nakahandang panukalang batas. So siguro sa dulo ng lahat, mag-iisip yung mga botante, bakit ako boboto ng isang popular pero wala pang napapatunayan at wala namang malinaw na plataforma, di boboto na lang ako nung kilala ko at may napatunayan na kumpara dito sa hindi tayo siguradong brand, ika nga.